Actual footage ng Ukrainian MiG twenty-nine Ghost of Kiev na nagpabagsak ng anim na jet fighters ng Russia. Matapos pumutok ang isang balita tungkol sa pagsalakay ng Russia sa Ukraine, may mga kwentong kakaiba ang naglabasan at nagsulputan. At isa na rito ay ang tungkol sa Ghost of Kiev. Ilang araw na ang nakalipas, nagsimula ang isang chismis tungkol sa isang aerial ghost na nakatira sa itaas ng lungsod ng Kiev. Ngunit ang tanong, talaga bang umiiral ito? Kung gayon, anong uri ng eroplano ito? Sino ang nagpipiloto nito? Saan ito lumalapag at saan ito lumipad? At yan ang aalamin natin ngayon dito lang sa channel na kung iyong tututukan, ikaw ay may matututunan. Ayon sa alamat, nagawa ng ghost na ito na ibagsak ang maraming eroplano ng Russian Federation. Narito ang mga larawang nagpapakita ng pag-atake sa Ghost ng Kiev ng ilang mga eroplanong pandigma. Kung iyong susuriin mabuti, mukhang ito ay isang Ukrainian MiG twenty-nine fighter. Ngunit sino nga ba ang Ghost ng Kiev? Kamakailan lang, nag-viral ang bidyong ito sa social media kung saan makikita ang isang fighter aircraft na nagpabagsak ng isa pang eroplano sa isang dogfight. Ang video ay binahagi ng isang user ng Twitter na nagngangalang Ulig twenty-one na nagsasabing binaril ng piloto ang anim na Russian fighter jet. Sinasabi sa tweet na ito, ang piloto ng Ukraine na six dash zero ay bumaril sa isang Russian Su thirty-five gamit ang kanyang MiG twenty-nine. Binansagan siya ang Ghost of Kiev at siya ang unang piloto mula noong World War Two ang nakamit ang pagiging ace. Ngunit ano nga ba ang titulong ace?
Base sa Wikipedia, ang Flying Ace, Fighter Ace or Air Ace ay isang military aviator na kinikilala sa pagpapabagsak ng lima o higit pang sasakyang panghimpapawid ng kaaway sa panahon ng aerial combat. Ang eksaktong bilang ng mga panalo sa himpapawid na kinakailangan upang maging opisyal na kwalipikado bilang isang alas ay iba-iba. Ngunit karaniwan ay lima o higit pa. Ang parehong video ay naipost ng isang gumagamit ng social media na nagsasabing ito ay nagpapakita ng isang Ukrainian fighter jet. Ang Ghost of Kiev ay tinaguriang unang ace fighter mula noong World War Two. Noong Marso tres, inuulat sa The Times na kinumpirma ng mga mapagkukunang Ukrainian na totoo ang piloto at buhay pa. Ang armadong puwersa ng Ukraine ay nagpost ng Facebook ng sinasabing piloto sa kanyang helmet na nakataas ang visor na may caption na "Hello Occupier, I'm coming for your soul." Bagamat itinuturing ng ilang mga pinagmumulan ng kwento na ang Ghost of Kiev ay isang urban legend o war propaganda, ang katayuan nito ay kinikilala pa rin bilang isang malaking moral boost para sa populasyon ng Ukrainian at upang palakasin ang optimismo sa kabila ng pagsalakay ng Russia. At dito nagtatapos ang ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Muli, ito po si G L A Freelance Digital is now signing off.